Manatili po tayong nakatayo para sa pagpasok ng watawat ng Pilipinas at sagisag ng paaralan kasama ng mga piling batang scout ng Las Piñas Elementary School Central.
Tinatawagan ko ang ating mga daluguro.
Hindi, okay lang.
O, magsasosa lang daw sila saglit.
Sige po, ma'am, sir, lilipat ako sa wait lang.
Lilipat daw siya. Dito ka muna, para may lamesa.
<laughs> Ah, talaga?
Oo, pero hindi ko alam dati na nanay siya ni Benson. Sarado kasi guidance, para iwan mo. O, lagay mo dyan. Park at your own risk, ha?
<laughs>
Kasi kung baka kung saan iwan ang iwan ang gamit, di ba?
Ayan, ongoing yung program pero State of the Nation pa.
Walang
I was waiting for the queue para lumabas ako para doon ay makapag-speech na. So, ang nandun lang naman, ang daming bata kasi yung, ah, ano ng, ng school ay sobrang dami yung population. So, yung i-recognize sa bata mamaya, sobrang dami din. So, ito yung office ng principal. Yung principal ngayon si Doctor Corporal. Poral. Ayan, Cor-, Doctor Corporal. Ayan, may, may ano pa, bulol factor pa ako.
Yung anak na magka... Sige lang. Ah, ano natin?
Ayan.
Ilagay mo dito. Sige lang, thank you.
State of the Nation.
Nakakuha siya ng incentive.
Pa, napakaraming bata.
Magkano nakuha mo incentive? Oh, meron siya nakuha three K at yung paaralan ay nabigyan din ng one K. So, may four K po siya. Tapos sa palarong pambansa, kapag meron ka pang nakuha, mas malaki ang makukuha mo doon.
Ayan, umpisa na.
May allowance ka.
Ayan, may recessional na. Hindi na nila ako pinasama doon kasi mainit masyado. So, uh, antayin ko na lang pag tinawag na ako for the, um, inspirational message para sa Recognition Day ng Las Piñas Elementary School. So, yung mga i-address natin yung mga, mga mag-aaral, yung mga estudyante magkakamit ng, matatanggap ng mga karangalan ngayong araw na to. Malapit na mag-umpisa. Kasi nga, pumapasok na yung mga bata doon. So, eto na. Suot na yung ating guest, oh, special guest na rin. Ayan, nag-introduce na sila doon sa, ano, sa labas. Maya, mamaya-maya lalabas na rin ako to join the crowd. Kasi, yun nga, nag-speech na tayo. Mag-umpisa na yung pinaka-program. Ngayon ay, nais pa nila yung, uh, pagpasok ng mga bata para ma-, maging maayos yung audience. So, in a few minutes, we're going to start with the program for the recognition.
Manatili po tayong nakatayo para sa pagpasok ng watawat ng Pilipinas at sagisag ng paaralan kasama ng mga piling batang scout ng Las Piñas Elementary School Central.
Tinatawagan ko ang ating mga bagong guro.
Sasabihan mo may ano special studies yung sila. Hindi wala pa sa mga teachers. Nakatayo lang sila kasi. Yung nandun sa ano, taas, naka, naka, nakaabang palabas.
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Good morning! Tuwang-tuwa ako sa alam ninyo, tuwang-tuwa ako sa mga bata. Kasi, um, tawag dito, yung mga bata po, ang sasaya. Di ba? Nakita namin sa unahan, sa harapan, yung buka ng bibig ng mga bata, desidido. Ibig sabihin, ang sasaya nila. Masaya ba kayo mga bata? Kasi magkakamit kayo ng award! Palakpakan mo sa sarili ninyo. O, di ba? Minsan lang yan at kayo.
Ay natatangi. Kayo po ay natatangi, kaya dapat lamang na kayo ay parangalan. Pero hindi po masaya kung ang mga teachers natin nakatayo. Ngayon po gawa natin ng paraan ito. Kasi nakaano sila smoothing. Special Science, pakibuksan ang inyong kwarto. Kunin yung upuan. Tulong-tulungan pong boys. Uh, mga tatay, bubutihing ka na tatay. Patulong po ako sa mga teaching. Boy Scout, pakiano po yung ating mga upuan sa taas. Kasi nga po nagkaubusan po tayo ng ahensya. Kasi nga po nagsabay-sabay po naglalaraos ng pag, ang araw ng pagkilala. Naubos po. Okay? Yung second floor, yung third floor na pang special science na room, may mga upuan po dyan na walang armchair. Pwede po makitulong po sa inyo na ibaba ito para yung ating mga guro na nagsilbing guro ng ating mga mag-aaral ay makaupo naman ho. Kahit sa last day ng kanilang pagkakita sa kanilang mga anak ng advisory class po nila. Pati po yung sa kinder na upuan, pakikuha po yung sa kinder, palitan natin ang upuan ng mga bata maliliit. Okay? Para yung iba po makaupo. Okay? Gawan po ng paraan, ha? We should be resilient and resourceful. Hindi po tayo nakatingin lang tayo ng wala tayong magagawa. Marami pa po tayong magagawa para po tayo maging komportable. Okay? Ngayon, before po ako magsimula, nais ko pong batiin ang ating mga mga bisita. Pero hindi po sila bisita, isa lang po yung ating bisita. Isa po siya sa talaga namang nag-aral.
Ayan mga ka-Chirby, so we got invited into our alma mater, Las Piñas Elementary School, to speak before the honor students. Araw ng pagkilala para sa mga natatanging mag-aral. Hindi ako nakapag-video <laughs> nung aking speech. So basically, sinabi ko lang naman doon na I am very much grateful for having uh, been invited to the event. Kasi syempre yung mga gano'n, napaka-formal na ano, kasama ko yung mga mag-aaral. Kasi na, sinabi ko rin sa kanila na naalala ko nung panahon na nandun ako at nag-aaral, lumalaban sa mga contest, nagkakamit ng karangalan para sa school. When I also delivered my valedictory address nung graduate ako ng elementary. So yon basically yun, at hinakayat ko sila na uh, sa kabila ng lahat ng mga karangalan, ang dapat hindi natin nakakalimutan ay maging isang mabuting tao pa rin. Siyempre, kinongratulate ko sila sa kanilang mga efforts kasi hindi madaling madali ang magkaroon ng maraming karangalan ngayong panahon na ito na maraming distraction ng ating mga mag-aaral. And for, for them to continue their passion and strive for excellence.
I wish
I see the perfect daughter, long I said I wanna, maybe I'm out and try.
Ah, very good. <laughs>
So I take the trail I track, the back my way to the lonely snow, the place inside, but the little snow, and rock with me. See the rock in the dark and the sea, it's calling. I know I know, I believe so. I'm a bell on the sound, the sea,
Hindi siya alam mo, galing.
Every other night is time.
Performance. Galing! Galing!
Muli, bigyan natin ng masigabong palakpakan.
Ay, umiyak? Na-overwhelmed siya. Na-overwhelmed. Galing niya.
Muli, bigyan natin ng masigabong palakpakan. Si Jean Austin. Yan po ang galing ng Batang Central.
Ayan, right after our speech, nag-stay pa tayo po para doon sa pagbibigay na ng mga karangalan. Napakaraming bata, napakagagaling ng mga bata kasi ang dami-daming, ah, nakatanggap ng academic awards as well as those for the curric- extracurricular activities, kasama na dyan yung sports. Ang daming mga bata talagang achievers and nakakatuwa nga din kasi nakita ko yung aking, ah, pamangkin sa pinsan kay Jewel. Um, Congratulations sa'yo. Ganon din yung aking apo sa pamangkin, si Misha. Congratulations din sa iyong, ah, mga nakamit na, ah, awards and honors. So, nakakatuwa, ang daming mga bata, nakakatuwa yung kanilang mga parents na nandun din to celebrate with them. Sa mga batang nag-moving up, sa mga batang graduate kahit walang honors, congratulations.
Jill Penelope De Floralde, may karangalan.
Kay Jewel, congratulations sa'yo kasi talaga nagpursige ka para dyan sa pag-aral mo, magkaroon ka ng honors. Ayan, mana sa tita. <laughs> Sa mga nakila, nakasama ko din doon, nakita ko mga dati ko nang kakilala kay Ma-, ah, Teacher Myra. Thank you so much din kasi, ah, sa kanya galing yung ibang photos and videos. Sa aking kabatch, Miss Marivic, si sa mga kasama ko sa alumni planning, si Miss Emmy, si Miss Christina. Thank you so much din sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Las Piñas Elementary, Elementary School sa principals nila. Thank you for inviting me, Doctor Corporal. So, salamat sa inyo. At salamat na marami sa ating mga subscribers. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Thank you.